Magandang araw po sa atin lahat mga idol. For today's video pala ay meron akong pasasalamatan na isang tao na mabuting puso mga idol, na binigyan tayo ng biyaya mga idol. Ito po ay napakalaking tulong na po ito sa amin. Kaya po Sir Cubio Cubio from Montevista, Davao de Oro, maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa inyo sir ay nakapunta po kami dito sa masarap at paborito ng lahat mga idol. At sumama ako sa kaibigan ko mga idol na nag-angkas ako sa kanyang motor at maraming salamat pala. Nag-order pala ako dyan mga idol ng C5 at C3. At ito pala mga idol, oh, hindi pala to alam ng mga anak ko at misis ko na binigyan po tayo ng biyaya ni sir. At ito po ay isusurprise ko rin po sa kanila mga idol pag uwi ko galing sa aking tinatrabahuan mga idol. Alam nyo mga idol, bihira lang po tayo makabili ng ganito masarap na pagkain kasi ang budget natin mga idol sa ating tinatrabahuan ay sakto lang po para sa ating pamilya, tulad ng pambigas, ulam at araw-araw na gastuhin mga idol. Baon na rin po ng mga anak natin, kaya minsan mga idol ay mas short din tayo sa ating sweldo. At sa araw na to ay malaking pasasalamat po namin lahat ng aking pamilya sa biyaya na binigay nyo sa amin sir. Alam ko mga idol, pagka-uwi ko nito ngayon, syempre masusurprise sila at masasayayan sila mga idol pagkadating ko sa bahay na meron akong dala tulad nito na napakasarap na pagkain mga idol. Maraming salamat din pala idol sa inyong lahat sa suporta, tiwala at panonood po ng mga video namin mga idol. Sana po mga idol ay masaya kayo sa ginagawa naming pagsishare ng mga video namin at bilang isang ama na rin po na namumuhay sa simpleng paraan po mga idol. Dahil sapat na po sa amin mga idol ay makakain kami ng 3 beses po sa isang araw mga idol. Masaya na po kami doon. At pagkadating ko sa bahay mga idol ay nakita na pala ako ni Mikmik at meron palang sinasabi si Mikmik mga idol.
Salamat, Sir Kubyo Kubyo.
At tinanong ako ni Mrs. mga idol saan daw ako kumuha ng pera. Yun, sinabi ko na po sa kanya na meron isang followers na napakabait at mabuting puso. Parang hindi pa maniwala si Mrs. sa akin mga idol. Kaya pinakita ko na po sa kanya yung sinabi ni Sir sa akin mga idol. Kaya napakasaya talaga ni Mrs. mga idol at masaya rin po ang lahat ng mga anak ko mga idol. Yan pala ang kapatid ng asawa ko mga idol ay dumating po sila sa bahay para mag-igib ng tubig ng kanyang asawa kasi wala pa po silang tubig doon mga idol sa kanilang bahay, doon sa mama po at papa ng asawa ko. At sana po sir ay masaya ka kasi masaya ako, masaya kaming lahat sir sa biyaya na ibinihagi mo sa amin at sa aking pamilya. Ngayon mga idol ay shout out po muna tayo sa mga mahal nating followers na laging nakaabang po sa mga video natin. Shout out po Kuya J. Reyes, Phil De La Cruz, Jubilin Rosillo, MJ Tubbs, Arnel Peseco, Tres Marias Uraisan, Julius Daidigan, Feliciano Romel. Yan po lahat mga idol. Maraming maraming salamat po sa panonood po. God bless po sa inyong lahat mga idol. Habang kumakain po yan sila tatlo mga idol ay nagkukwentuhan, nagjo-joke po yan sila. Sabi ng bunsong kapatid ay laki daw talaga ng lamon ng panganay naming anak mga idol. At ang sabi ng isa din kasi maliit ka, maliit dan din daw yung lamon niya mga idol. Kaya natatawa talaga kami ni Mrs. na habang nanonood sa kanila na nagjo-joke sila mga idol. Kaya masaya na rin po kami. Hindi ko lang po nakuna ng video mga idol na nagkikwentuhan, nag-uusap sila. At hanggang dito na lang po yung video natin mga idol. Maraming maraming salamat sa tiwala at suporta po ninyo. Shout out po sa inyong lahat, sa mga OFW at trabahador natin mababait sa Pinas. God bless po. Ingat po kayo palagi.